So mga par, ayan, dito tayo pupunta sa clubhouse kasi dito yung birthday. Tapos dito yung mga visiting guests. For example, mag-golf kayo dito, dito kayo pupunta. Pag may mga events, for example, dyan, events, clubhouse yan mga par. So ito yung parking nila dito sa Volleygolf. Ayan, di ba? So kung makikita nyo, napakaluwag dito. So members parking only, Volleygolf, owner drive cars only. So parking area entrance. So dito tayo sa may clubhouse pupunta. Mga par, napakaganda dito sa Volleygolf. Hindi naman first time yung pagpunta ko dito dahil ilang beses na rin ako nakakapunta dito mga par. So kasama ko pala si Boss Wiggy. Ayan. Si Kurt TV is in the house. So ayan mga par, oh. Pasok tayo sa loob. Mukhang napaaga yung punta natin dito. Pasok tayo dito mga par. Ayan, nakaset up na yung mga catering, tapos sound system. Ayan, ganda dito mga par. So dito mga par, punta tayo dito sa likod. Hindi kasi tayo pwede gumamit dito ng ano eh, yung sasakyan dito sa golf course. Makikita nyo, dito sa likod na clubhouse eh, golf course yan. Ayan oh. Napakaganda dito mga par. Napakalawak. Saka sobrang tahimik. So dito, yung event, dyan, birthday. Birthday ng isang doktora. So ayan mga par, oh, napakaganda. So mga par, ayan oh, napakalawak talaga dito sa Volleygolf. Ayan oh, kung makikita nyo. Preskong presko dito mga par. Sarap ng hangin. Tapos din yung bagyo natin dito sa Pinas. Kaya pwede na tayo ulit mag-rides mga par. So syempre, tutulong tayo sa mga nasalanta. Kung ano yung kaya nating ibigay mga nangangailangan. Mandarin Sky. Yan mga par. So dito sa may Volleygolf, eh, pwede kayo ditong umorder ng pagkain nyo. Sa baba lang yan ng ano, venue. Kasi sa taas, sa second floor is dyan yung event. So nandito tayo sa baba. Pahangin lang tayo dito mga par. Mga par, pupunta tayo doon. Maglalakad-lakad muna tayo dito sa may Volleygolf. Doon tayo pupunta mga par, oh. Ganda doon. So mga par, ayan, naglalakad na muna kami ni Kurt TV dito. Ayan, malapit na kami dito sa may tulay. Doon sa kabila may tulay din. Doon oh. Ayun. Kami, dito lang kami. Titignan lang naman namin itsura dito. Napakaganda talaga ng kalikasan mga par. Kaya dapat alagaan natin ang ating kalikasan para hindi tayo nagkakaroon ng mga pagbaha. Di ba? Tapos yung mga kalat mga par, yung basura natin, wag natin itatapon sa ilog, sa kanal. Dahil magiging cause ng pagbara yan sa ano, kanal. Siyempre, una sa lahat, eh, magkakaroon tayo ng pagbaha, di ba? Ito na kami sa may tulay. Ito ang itsura dito mga par. Ganda mga par, oh. Oh, ayan. So ayan mga par, kasama ko si Kurt TV. Lalagpasan namin doon tulay, tapos iikot kami doon sa kabilang tulay. Ganda dito, sobrang ganda, nakaka-relax. Sarap tumambay. So magpi-picture-picture muna kami dito mga par. So nilibot na namin dito mga par. Ayan, iikutin namin dito. Mukha pa tayo walang tulog dahil puyat na naman tayo dahil kagabi nga eh, ang lakas ng ulan, lakas ng hangin, nilipad yung ating bubong, yung bubong sa ating bahay. Tapos maaga rin tayo nagising kasi marami din tayong pinuntahan kaninang umaga. May mga tinulungan tayong natumbahan na puno, di ba? So mga par, ayan, oh, napakaganda rito kung makikita nyo.
O, di ba? Oh, ang ganda mga par. So dito lang yan sa volleygolf. Dito sa volleygolf mga par, eh hindi ka basta-basta makakapasok. Lalo na kung wala kang appointment dito. For example, wala kayong event or di kayo mag-golf, kailangan meron kayong appointment dito bago kayo makapasok dito. So kasi dito si Marvin Vlogs eh na-invite lang naman sa birthday ng isang doktor. So syempre napaaga ang punta natin, gawa ng loading ang ating sasakyan. So magpapapicture lang tayo ulit. Ang ganda ng tulay dito mga par, tingnan nyo. Wow, di ba? Napakaganda. So magpapicture lang kami. Babalik na kami ng clubhouse mga par dahil mukhang nagbabadya na naman ang kalangitan at uulan na. Balik na tayo mga par. So kakatapos na ng bagyo mga par, kaya mag-ikot-ikot na ulit si Marvin Vlogs dyan sa North Caloocan. At syempre, meron na naman tayong palaro. So yun lang mga par, update for today. So ride safe sa lahat mga par.